Ayan, magandang umaga mga kaibigan. Kapapasok ko lang sa trabaho. Papakita lang ako sa inyo na construction dito sa katabi namin. Katabing building. Tara, let's go! Ayan mga kaibigan, tingnan dito yung construction. Pangalawang araw pa lang nila yan. Pangalawang araw. Mabilis sila magtrabaho dito. Saka sanay sa init. Grabe ang init. Ayan. Ayan. Ayan guys. Tingnan natin mamayang hapon kung hanggang saan sila naman matapos. Pundasyon pa lang ginawa nila. Pundasyon. Ayan. Yan ang mahirap sa construction. Sobrang init. Matibay yan mga ibang lahi sa init. Ayan, ang bilis nila. Nagbuhos na sila. Oh. Buhos na sila ng pundasyon. Ayan. Buhos na sila. Kaninang umaga, naglagay pa lang ng uh, ano yan, yung mga kahoy. Para ano siya. Ang bilis, ang bilis. Ang bilis lang magbuhos dito.
Ang lakas. Mungkin. Eh. Grabe ang lakas ng ano, buhos. Kaya mabilis lang matapos. Ang laki ng truck doon, oh. Taas. Yan. Bahay daw to, bahay. Gawa nila ng bahay. Malapit lang kasi ito sa trabaho ko. Yan, it, yan lang ang trabaho ko. Yan.
Tapos dito. Pero dito ako naka, ano, dito yung opisina dito. Ako lang mag-isa dito sa loob. Malaki-laking bahay ito. Grabe, kaninang umaga naggawa lang sila ng pundasyon. Ngayon, buhos na. Guys, sinabutan na sila ng gabi. six thirty na ng gabi. Ayan. Dinagdagan pala yung kanina. Puno na. Ayan, yan yung natapos nila ngayong araw na to. Abangan na lang natin ang susunod na gagawin nila. Ayan, dito na lang muna ang ating video. Bukas naman. Bye! Ayan, good morning, good morning. Panibagong araw na naman. Ayan. Uh, tapos silang magbuhos kagabi. Didiligan nila yan araw-araw. Ayan, yung isa may bitak oh. Hindi magandang pagka buhos. Ayan. One week pala, one week. Tapos, nung paglagay nila ng pundasyon, one week. Tapos ngayon, maglagay na sila ng poste. Ayan, poste na yan sila. Ayan. Ang bilis nila. Ang bilis nila magtrabaho.
Tingnan natin mamaya, mamayang hapon hanggang saan, hanggang saan matapos nila. Yan, poste. Malaking bahay ito. Yan. Ayan. Grabe ang init. Baliwala lang sa kanila ang init. Alas nuwebe pa lang ng umaga. Pero mainit. Ayan. Mula nung naglagay sila ng pundasyon yan, isang linggo na, isang linggo. Tapos ngayon magla- naglagay na naman sila ng poste. Ayan. Unang araw nilang paglagay ng poste. Ayan guys, uh, ito yung nagawa nila ngayong maghapon, no? Ayan, may buhos na yung poste, oh. Ayan. Hindi ko lang nakuhanan kanina kasi busy. Ayan, lahat ng poste may buhos na. Ayan, yan yung nagawa nila ngayong maghapon. Ayan. Tingnan na lang natin bukas ulit. At abangan ang susunod na kabanata. Bye bye!